Hi. Hello, sir. Good morning. Ah, nung unang punta niyo po rito, ano yung nararamdaman niyo? Anong pain concern niyo po?
Ah, lower back or uh, sciatica.
Lower back pain.
Lower back.
Oo, nangangalay yung ano, no, right, right side. So, previously, naka maraming session na kayo sa, sa iba.
Sa iba. Oh.
Oo.
Pero hindi ko na may mention yung iba.
Yep, oo, tanda.
Pero,
Oo. Ngayon, sir, ah, this is our third session. Kumusta na ang pakiramdam niyo?
ah! Renewed person. <laughs> Parang, parang balik sa pagkabinata.
<laughs> Very good.
Very good.
Oo, nawala na yung pangangalay.
Wala na.
Okay na. Oo. Kasi medyo lumiliit na yung paa ni sir eh. Kasi ano nga, matagal-tagal na. Gaano katagal na yung sciatica niya?
Uh, five months.
Five months, oo. Uh, ibig sabihin, five months na.
Marami na akong pinuntahan. Marami na akong... Siyempre, gusto ko yung yung gagaling ako. Dito ko gumaling.
Ay, thank you, thank you very much. Thank you. Oo.
Eh, dito na kayo kay Sir John.
<laughs> Thank you, sir. Thank you. Okay, God bless.
Yeah, thank you.